Hello mga palangga! Masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Dito pa nga pala ako sa labas. Naka-hoodie ako kasi malamig ang hangin. Pero meron siyang araw kung makikita nyo. Basta meron yan siyang araw. Tapos dahil malamig, so nag-iisip ako ng masarap na ulam. Kapag ka kasi malamig, masarap yung medyo mainit-init, maanghang-anghang, ganyan. So, ngayon, gusto kong samahan niyo ako, magluto tayo ng masarap na ulam panglamig. Ayan. So, tara na. So, ito na nga yung lulutuin ko. Mag-prepare lang ako ng aking mga kailanganin kasi mas maganda kapag ka-prepare lahat para mabilis na lang ang ating pagluluto. So, kung nakarinig kayo ng background ko na maingay, dito ako sa labas nag-voice over kasi maganda ang panahon, mainit. So, dito ako nagpa-araw ng kaunti. So, ayan na siya. Nag-prepare ako ng sibuyas at saka bawang. Tapos, huwag kalimutan yung sili kasi nga gusto natin na medyo maanghang yung sili natin. Tapos, nag-slice na rin ako dito ng tomatoes. Ganyan, cherry tomatoes yung available kaya yan lang yung ginagamit ko. Pero pwede naman yung malalaking tomatoes. So, ayan. So, nag-prepare din ako dito at in-slice ko ang aking spring onion. So, kayo na bahala kung lagyan nyo yan o hindi. Basta choice nyo yan kung ano ang gusto nyo. Ganyan lang siya i-prepare lahat. So, nagpainit ako dito ng karaha tapos nilagyan ko siya ng olive oil. Ganyan. Tapos, painitan lang natin sandali. Pagkatapos niyan, igisa na natin ang ating sibuyas, bawang at saka sili. Ganyan lang. Igisa ng maigi para lumabas yung lasa at sarap niya. Pagkatapos niyan, ilagay ang naka-slice na cherry tomatoes. Gisa mo lang siya ng maigi. Gusto ko kasi sa tomatoes is yung igisa talaga siya ng maigi bago ilagay natin ang ating main ingredients na, ayan, sardinas. So, sardinas ang ating ulam for today. Masarap ito. Sa mga hindi pa nakatikim, itry nyo. For sure, lahat ng mga nanood ko dito is na-try na nila to. Masarap to. Tapos, nilagyan ko lang din siya ng odong. So, sa taga Manila, hindi nila alam yung odong. Miswa lang yung alam nila. Ayan. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa ating video na to, pakisagot ang aking tanong kung anong kulay ng bulaklak yung pinakita ko sa unahan ng ating video. Ayan. Maraming salamat sa mga sasagot at pakishare na lang din ang aking video. Ayan na, mabilis lang siyang lutuin. Sana ay nagustuhan niyo ang video ko for today. Thank you for watching.